Alright, this is Tarakilata Itsintot again. So for today's video, ipapakita namin kung paano nagpapabox or magpapabox ang mga Pilipino na kagaya namin. So, in the first place, inipon-ipon namin ang mga gamit or yung mga binibigay ng mga amo na gamit nila, like sapatos, ganon. Tapos, pag marami-rami nang naipon, saka namin ipapabox. So, sa akin naman, yan yung mga damit ng damit ni Lola, yung mga dress. Inipon ko dito sa bahay kasi medyo malawak din ang aking kwarto. So, para, hin para hindi na magpa-storage kasi pwede ka magpa-storage din kung gusto mo. Kung ma masikip ang iyong kwarto. So, ayan, nilabas ko kasi parang marami, marami-rami din. So, nag-decide kami na magpa-box today. So, hinatid ko sa hinatid ko sa bus station kasi ang aking kapatid ang magdadala papunta ng Yuen Long kasi doon kami magpapabox. Kasi medyo malapit din sa boarding nila. Kasi may dadagdag namin doon. So, doon namin na pag-isipan magpa-box. So, ayan, nandito na kami sa bus station papunta ng Yuen Long. So, kasi may pipick upin ako sa Central, kaya siya muna ang mauna doon. Magyayos ng mga gamit at saka kukuha ng box. Alright? So, ayan, andito na, sin andito na sila, nauna pa sila nagpa-box. Ayan, tinitape nila. Na-late akong dumating around eleven. Kasi may ginawa ako sa Central. So, ayan, tinulungan ko ang staff kasi dito din. Tumutulong ang mga staff nila dito sa City Express Cargo kasi dito kami nagpa, nagpa-cargo. So, sila din ang magtitape. Tutulungan lang sila kung gusto natin, ganon. Para matapos agad. So, ayan si ate. Ito palang uh, box na to is yung super jumbo na may kasamang mini, mini box na maliit. Free yon kasi naka-promo daw until December. So, ayan.
Salamat sa aking kapatid at tinapos nila lahat ang boxing. So, thank you, thank you. So, ayan mga guys, ganyan po sila mag-box dito papuntang Hong, papuntang ano, Pilipinas. So, ayan, alagang-alaga, no? Tape dito, tape doon. Pinalibutan ng mga tape para iwas, ano, iwas, iwas ma, ano yun? Mabutan ba? Iwas na matu maiwasang matusok, ganun. Or either hindi mabasa. So, ayan. Kung gusto nyo magpa-cargo, dito din sa, ano, sa City Express Cargo. July fourteen kami nagpa-box dito, I think. And then dumating nung oh, first week ng August din. So, madali lang ang ano nila, ang servisyo nila. O, diba? Tapos na agad. Yun, mano yung jumbo, super jumbo nila. Try nyo din dito. So, ayan, tapos na po. So, packing, packing na. And then, of course, isulat natin ang mga items na nalagay doon sa loob. So, sana masaya ang mga kapamilya na magbukas dito sa box. Alright? So, ayan yung kasama niyong nag-box. So, diba? Salamat sa kanila. Ayan, tapos na ang boxing natin. Hanggang sa muli ulit. Tayo na ay magpapaalam. Yan ang Taraki Sisters. Lahat ng tutulungan kahit anumang bagay. O, diba? Tulong-tulong lang, kapamilya. Alright, sa susunod na video ulit. Bye-bye! And then don't forget to follow. Follow and like.